Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, kung napapansin nyo, mayroon tayong pakpak ng manok. Ayan, hinati ko lang yan. Ayan, yung pakpak ng manok. Hinahati ko lang. Ito yung ating uulamin for today's video. So, yung manok ay atin lamang yang i-marinate. Lagyan natin ng 2 tablespoon na cornstarch. Ayan, 2 tablespoon. Then 2 tablespoon din na fish sauce or patis. 2 tablespoon. At lagyan na rin natin ng pamintang pino. At ating hahaluin. Malinis yung ating kamay. Tayo ay nakapaghugas na. Ayan. Halo-haluin lang natin to. Kinakamay ko lang to. Pagkain lang naman namin, guys. Kaya okay lang kakamayin. Mahalaga malinis ang kamay at hugas-hugas din sa kamay. And then, set aside natin yung ating manok. Then, habang naka-marinate yung ating chicken, mag-prepare tayo ng harina dito sa ating bowl. 1 cup na harina. Lagyan natin ng pamintang pino. Pag mayroon kayong paprika, lagyan nyo ng paprika. Kami kasi ay naubusan, kaya tiis-tiis na muna tayo na walang paprika. Then ating hahaluin yan. Pag nahalo na natin, i-roll natin yung ating chicken wings dito sa ating harina. Isa-isa. So, ayan, ito yung ating chicken. Ayan. I-roll lang natin dito sa ating harina. Ayan, itabi lang natin dito sa gilid para hindi tayo matatambakan ng ating huhugasin. Hugasin.
Ayan, na-roll na natin lahat. Ito ay atin namang ipiprito. Ayan yung ating manok. So, ito, prito-prito na para makakain na. So, dito sa ating mahiwagang kawali, ayan, mainit na yan siya. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Dito natin ipiprito yung ating wings. So, paiinitin lang natin yung ating mantika bago natin iprito yung ating wings, wings, wings. So, ayan, mainit na yung ating mantika. Ipiprito na natin dito yung ating manok, yung ating pakpak. Ayan. Dapat ipagpag yung manok, guys, ha, pag nagpiprito. Para matanggal yung harina, excess ng harina. Huwag natin masyadong punuin yung ating kawali. Ayan, so lulutuin lang natin yan na hanggang golden brown. Ayan, baliktarin lang natin yung ating manok. Silipin natin yung ating manok. So, ayan, okay na to siya. So, tanggalin na natin sa ating kawali. Patulo natin dito. At lulutuin natin yung natira pa na manok. Ayan siya. So, dito sa ating mangkok, habang naantay natin yung ating piniprito na maluto, dito sa ating mangkok, maglagay lang tayo ng sauce. Ayan. Ito ay gawin nating sauce sa ating manok. Dalawang sachet na hot sauce o kahit hindi hot sauce, ito ay hindi hot sauce. Dalawang sachet. Haluan natin ng isang sachet na oyster sauce. Halo-haluin na natin dito sa ating mangkok.
Ayan, double time tayo para makakain tayo ng maaga-aga. Lagyan na rin natin ng sugar. White sugar yung aking gamit. O, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pwedeng brown, pwedeng light brown, pwedeng white sugar, o kahit anong gusto nyo. Pwedeng pwede. And then, lagyan na rin natin ng vinegar. Ayan, vinegar. Then, atin lamang siyang hahaluin. And then, ating i-set aside. So, ito na yung ating manok. Ayan, luto na. At ang gagawin natin, next natin gagawin is gagawa tayo ng sauce nito. At yan ay, kung napapansin nyo, bawas na. Yan, bawas na yan ng isa dahil kinain na ng aking anak. Hindi na siya makapag-antay na gagawa pa tayo ng sauce ng ating chicken. So, dito sa ating kawali, sa steam na kawali, maglagay lang tayo ng margarine. Kung may butter kayo, mas maganda din, butter ang ilalagay. At dahil wala tayong butter, punta tayo sa margarine. Igisa natin yung ating bawang. Hindi ko na pala naipakita sa inyo yung ating bawang. Ayan, dahil double time nga tayo. Naipakita ko lang sa inyo yung paggawa ng sauce. Ayan, pagpasensyahan nyo na at maingay na naman tayo. As usual, maraming tao sa paligid. Mabuti nga huminto na yung walwalan at nakapagluto tayo. Kanina pa kami nag-antay na matapos sila. Mabuti naman ay huminto. Then, lutuin lang natin yung ating bawang na magiging brown-brown. Ayan, okay na yan siya. Ibuhos natin dito yung ating tinimpla kaninang sauce. Ayan, simutin lang natin. Then, para hindi sayang, itong dumikit sa ating mangkok, lagyan natin ng tubig. Konting tubig lang. Kasi timplado na yan. Sayang naman yung dumikit. Ayan. Then, lagyan natin ng Knorr cubes. Ayan, chicken cubes lang yan. Tutunawin lang natin yung ating Knorr cubes.
So, ayan, kumulo na siya. Tikman lang natin yung sauce kung anong lasa nito. Kung pasado na ba sa ating panglasa. Sarap. Tikman mo, Sir Be. Tikman ko ni si Arbe.
Chalap, chalap.
Chalap, chalap daw eh. So, ilagay na natin dito yung ating manok. Ayan, yung piniprito nating manok na nabawasan na ng isang hiwa. Ayan. Ayan, halo-haluin lang. Ganon. O, diba? Hindi na ako naglalagay ng pampalapot dyan dahil malapot na siya dahil sa oyster sauce na ating nilagay. So, ayan, luto na yung ating chicken. Ready to serve na yung ating chicken. Siyempre, lipat natin ito sa ating mahiwagang lagayan para tayo ay makakain na. Ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan, chicken buffalo. Ayan. So, di ba? Wala naman tayong sesame seeds. So, hindi na kailangan yan. Ang mahalaga ang timplada. O, di ba? So, kainan na kami, guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood. Bye-bye!